nga aldang o Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdama dito'y PTB Cordillera nasog lima a dekada ti iti pagilian apektado met iti operasyon di Communist Party of the Philippines New People's Army ti Cordillera ngem ita at 2023 kasano nga tamet ti panagtignay ti Armada Pwersa ti Pilipinas tapno maripuog ti impluwensya dagiti rebelde a grupo Pakabuklan a report, Danon ni Glory Banlegan. Gapu iti agtultuloy nga implementasyon ti whole of nation approach kontra iti inserhensya. makuna ti armed forces of the Philippines aki mapu iti bilog ti communist terrorist group puntirya ti militar ti panakapaksya ti Ilocos Cordillera Regional Committee iti datos ti 5 ID manipod iti 110 ang miyembro ti ICRC ed 2022 Nagbalinla ang ngayon a 101 as of September 2023. Kaadwan, ti musay iti lupak da iti militar, bayat at idaduma na si Moko iti gobyerno. Manipod mat iti 105 high-powered firearms ti ICRC ed 2022, naksayan iti 41 as of September 2023. Apply doon sa uh, nearing na uh, uh, dispantling ng buong Ilocos Federal Regional Committee. Sapagkat yan naman talaga pinaka-objective natin na ma-dismantle yung mga remaining guerrilla fronts under the ICRC. Kaya December nga ngayon, nandun yung tropa natin sa kabundukan, mahalubhog sa kabundukan ng Cordillera para lamang mahuli itong mga miyembro ng ICRC o di kaya naman ay mahikayat natin sila na magbalik loob sa ating pamahalaan. Kang runaan ang naaramidan ti AFP iti Cordillera itatawan, ti pa nakaideklara wikan guerrilla fronts, ti kilusang larangan guerrilla ng KLG Bagas Ijay Kalinga, kan ti KLG North Abra. As si ama ang maideklara kas dismantled guerrilla front, ti KLG Ampis iti Mountain Province kan Ifugao tapno mat malabanan ti White Area Operation ti CPP NPA inirtengan ti Joint Task Group Bagyo dagiti aktibidad ken programa datap numa ti connection ken suporta dagiti urban operatives ti ICRC kadagiti armado akakadwada nga adda ita kadagiti kabambantayan nang runa iti tri boundaries ti Kalinga apayaw ken Abra kas pasati whole of Government approach Agtultuloy mat-implementasyon na giti sustainable programs, kan infrastructure projects, kas iti farm to market roads, health centers, kan irrigasyon ka digiti sigod at CTG affected areas ija Abra, Ifugao, Mountain Province, kan Kalinga bukod sa continuous ng ating is gawang visibility combat patrols sa mga areas na kung saan meron tayong sightings o monitoring sa presensya ng mga terrorist na grupo miyembro ng ICRC, ay tuloy-tuloy ang -tuloy ating pag sa mga LGUs para sa ating uh, pagbibigay uh, serbisyo publiko lalo lalo na doon sa mga city grid areas natin Glory Balagan, para Itipagilian. Naideklara drug cleared ti talo ang munisipyo kan sa at lima, barangay Itirion, Cordillera. Mm -hmm. Itikaw dyan at taripnong ti Regional Oversight Committee nga idadaluan ti Philippine Drug Enforcement Agency na probaran drug cleared status ti munisipyo ti Asipulo, Banawe, kan Lamot, Ijay, Ifugao. Naideklara a drug clear ti Dua, barangay iti Tabuk City, Kalinga, bayat a 13 mo a barangay Itiindam, a munisipyo Ijay, Abra na ideklara pa drug-free dagiti munisipyo ti Bisao e Mountain Province kan hungduan ije Ifugao. Iti agnama kinunati pideya as nga pulo a barangay iti riyon ti a Madalusan manipot iti illegal a droga. Binigbig ti ahensya a nabayag ti barangay drug clearing gapu iti nainggat a proseso a nasken a pakaipasidungan dagiti drug affected barangays. Well, the challenge is for them to clear their barangay. Kasi ngamin, I mean, it on, uh, no hunting na na-clear barangay, it reflect also to the local executive na, uh, kumbaga, hindi ko sinabi na walang ginagawa. Parang uh, yung anti-illegal drug campaign nila sa kanilang uh, area of responsibility, eh, hindi ganong uh, kainit. So, complacent lang sila. Dagita dagiti kang run na nadamdamag dito PTV Cordillera. I-like, i-follow, kan ag subscribe iti social media platforms si PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Ana Sunduan. Naimbangal daw.